Hi guys! Hello! So karon guys, naa ako diri sa palayan namo nga gamay. So last week nag-video ko guys, ano pa to siya? Green pa to. So karon guys is tingnan nyo guys, oh. Diyan sa likuran ko guys, malapit na po siyang ma-harvest. So siguro ilang days na lang yun guys. So guys, maraming ano guys, maraming bunhok. <laughs> Pero go ra guys, oh, vlog. Kahit maraming bunhok.
Gura gyapon kung maraming bunhok, no?
O, di ba? So, ningari ko diri guys, kay naa ako ang amiga. Then ako siyang gisoroy. So, childhood na ako siya guys, and naa na siya dito nagpuyo man sa Manila. So, uh, malapit na siyang umuwi. So, naisipan kong ipasyal ko siya rito guys kasi vlogger din po siya. Yeah, vlogger! <laughs> Para na din po na ano, mag-vlog-vlog. Pero guys, yung vlog-vlog namin is ano lang, uh, kumbaga, stress reliever lang po ito. Hindi na ano, parang nagpursige po kami talaga na para magkaano, magkapera. Bahala wala kaming pera guys. Basta ma- ma-happy lang kami guys. Masaya lang kami. O, masaya lang kami sa aming ginagawa. O, di ba guys? O.
Yes, kay may pira naman kami, guys.
<laughs>
<laughs> Pangdagdag na lang, guys. <laughs> Hmm.
Ay!
Pangdagdag na lang yan, guys.
So guys, dito sa ano, dito sa kinalalagyan ko guys, ano na po ito guys, yung kumbaga, ano sa Tagalog ang uhot day? <laughs> Hindi po natin alam.
Wala ko kabalo na dahil. <laughs>
<laughs> Kumbaga bago siyang ano guys, harvest, tapos tinitracer siya yung gi, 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 giniling siya guys para magkaroon ng yung mga botel guys, kinuha yung mga botel, yung mga kumbaga ano niya, yung ano ba sa Tagalog, hindi ko yun alam. Uhot og sa Bisaya pa guys. So magbisaya na lang ta.
Yung ano ba, yung inano na siya,
Oh no!
ah, tinanggal na sa ano.
Oh. So ayan guys, habang nag-ano guys, nag dito ako guys. To turn muna ako guys kasi iyon naman ang ano ko guys, ah, uh, kumbaga title. <laughs> Turn around.
Ang ganda, ganda na.
Oh. Pero guys, ang daming daming ano guys, bunhok.
Ano, ganda-ganda sa
Kasi galing dito sa ano, sa uhot na guys. Hindi kasi dinauban ang uhot guys. <laughs>
Di ba, ang ganda, ang ganda-ganda.
Ah. Guys, pasensya na sa mga salita. May Bisaya, may Tagalog. Ganyan talaga ako guys.
Ang ganda-ganda talaga dito. Dito sa amin.
Ang ganda. <laughs> Ang ganda dito, no?
Oh guys, happy ka, happy kami dito guys sa ano, kasama kaibigan ko.
Oh, happy happy kami dito. Bye.
Then, happy din tayo guys. Kasi malapit na ding may i-bless yung ating sa atin ang Panginoon. So guys, magbabay na ako guys kasi yung selfie stick ko guys, madami ng bunok na ano guys, umaakyat. <laughs> Ayan guys, ang volcan na Mount Kanlaon, yun pa, yung palaging nag ano siya guys, ah uh, na bumubu sana day oy, nagbuto no erupt, eruption.
Oo.
So bye guys. Mwah, I love you all.